Ngayong araw na ito ay ginugunita natin ang Pasko ng Muling Pagkabuhay ni Jesus, ang tinatawag nating Easter Sunday. Ito ay napakahalagang yugto sa ating pananampalataya bilang Katolikong Kristiyano. Bilang mga bata, magandang ito'y ating maunawaan. Ano nga ba ang kahulugan ng Easter Sunday? Ito ang araw kung kailan muling nabuhay si Jesus pagkatapos ng tatlong araw, pagkatapos niyang maranasan ang sakit at pagkamatay sa krus. Ibig sabihin, si Jesus na anak ng Diyos ay nakipamuhay sa atin upang maranasan ang paghihirap ng isang tao. Hinagupit, nasaktan ng todo-todo at namatay. Pero hindi natapos iyon sa kamatayan, bagkus siya ay nabuhay na mag-uli. Isang patunay na ang pag-ibig ng Diyos sa atin ay walang hanggan at mas makapangyarihan kesa kamatayan. Hindi doon sa krus nagtatapos ang kwento, bagkus ito ay simula ng bagong pag-asa para sa ating lahat. Kaya tuwing Easter Sunday, ipinagdiriwang natin ang tagumpay ni Jesus laban sa kasalanan at kamatayan. Pinapaalala nito na sa kabila ng pagsubok at problema sa buhay, basta kasama natin si Jesus, may pag-asa at may liwanag. Paano nga ba natin maisasabuhay bilang mga bata ang mensahe ng Easter Sunday? Ito ang simpleng paraan na kayang-kaya natin gawin sa araw-araw. Una, maging masayahin at mapagpasalamat. Tuwing gigising ka sa umaga, sabihin mo, "Salamat Jesus sa bagong araw." Ang Easter ay tungkol sa bagong buhay. Kaya araw-araw, subukan nating maging masaya at mapagpasalamat sa maliliit na biyaya. Pangalawa, maging mabait at mapagmahal sa kapwa. Gaya ng pagmamahal na ipinakita sa atin ni Jesus, tayo din ay maging isang mabuting bata. Tumulong kay nanay at tatay sa mga gawaing bahay, maging mabait na kapatid, o mag-share ng laruan o pagkain sa mga kalaro o kaibigan. Pangatlo, manalangin. Simple lang. Pagkagising sa umaga, bago kumain, o bago matulog sa gabi, bigkasin ang mga panalangin na ito. Jesus, salamat po sa pagmamahal niyo sa akin. Tulungan niyo po akong maging mabuting bata. Pang-apat, iwasan ang pagsisinungaling o paggawa ng mali. Kapag alam mong mali ang isang bagay, umiwas na dito.
O kung nagkamali naman tayo, humingi ng sorry at subukang itama ang maling nagawa. Si Jesus ay muling nabuhay para mapatawad tayo sa ating mga kasalanan at bigyan ng bagong simula. Tandaan, ang Easter Sunday ay hindi lamang isang araw ng selebrasyon. Ito ay paalala na tayo binigyan ng bagong buhay ni Jesus, kaya araw-araw piliin natin na maging mapagmahal, maging mabuting bata, at patatagin ang ating pananampalataya. Si Jesus ay buhay, kaya dapat ipakita rin natin sa ating buhay ang kanyang kabutihan. Maligayang Pasko ng Muling Pagkabuhay. Alleluia, Alleluia.